Balikan po natin yung balita na ihatid sa inyo kani-kanina lamang po tungkol po sa pagguho ng isang ginagawang gusali sa may Guiguinto sa Bulacan. Patuloy po hanggang sa ngayon yung rescue operation sa iba pang natabunan. May mga namatay na po eh. Nakatutok po doon live si Chino Gaston. Chino?
Mike, hindi bababa sa 6 ang kumpirmadong patay matapos gumuho nga ang isang bahagi ng ginagawang building dito sa Barangay Ilang-Ilang sa bayan ng Guiguinto, Bulacan, dakong alas 3:30 ng hapon kanina. Ayon na rin sa pinakahuling impormasyon na ibinigay sa atin ni Governor Wilhelmino Alvarado, Governor Bulacan ay isa o dalawa pa ang hinahanap at kanina nga nasaksihan natin itong paghugot ng mga rescue personnel nitong mga sinasabing na daganan, no? Kasi yung natumbang pader, Mike, ito yung na area na natumbahan ng pader ay dyan daw yung barracks ng ilang sa mga workers nagtatrabaho dito sa compound na sa mga sandaling ito ay inaalam pa natin kung sino ang may-ari at kung sinong construction firm ang nangangasiwa dito. Bukas, magsasagawa ng malalimang investigasyon ang Bulacan Provincial Government dahil lumilitaw daw ayon sa ng Bulacan ay tila batay sa kanilang pinakahuling investigasyon o initial investigation ay mahihinang uri ng bakal ang ginamit kung ikukumpara ito sa dami ng semento na ginamit dito sa construction site. So ulitin lang natin, Mike, 6 ang kumpirmadong patay, bagamat sa mga sandaling ito may isa o dalawa pa ang hinahanap dyan nga sa ilalim ng debris na hinahalugad ngayon ng ating mga rescue personnel. Mike.
Maraming salamat, Chino Gaston.